Hindi ka
Pangalawang gata mga tatskie. Ayan, pangalawang gata na yan. Alright. Lang yan. Alright. So, takpan natin ulit mga tatskie. So, mga tatskie, ihawin natin yung pakol. Ayan. Buhay po. Oo. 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 Ihawin na natin. Yung ulo. Hawakan natin. Baka kumisig-kisig. Ayan. Mm. Mm. Alright. Tari natin mga tatskie. Yan. Binaligtad ko na. Ayan o. Kukunin natin mga tatskie. Luto na yan o. Init. Yan. Kakain na tayo mga tatskie. Aduy ko. Ayan, pakol yan mga tatskie. Ihaw natin mga tatskie. Uh, baliktarin natin mga tatskie. Ay, katig naman. So, binaliktad na natin ano, mga tatskie.
Adobo tayo dito. Yan, aadobuhin ko yan sa pamara. Sa asin lang. Alright, mamaya-maya ako ay magbiko. Mga tatatski, nagsalang naman tayo ng biko. Yan. Yan. Bikong tapol yan mga katatski. Mga katatski, ito na ang bibikuhon ko. Yan, aray. Mainit. Yan, tapol yan. Pilit na tapol. Yan. Alright, so ako ay maglatik mga katatski. Lapit mo. Hmm, tama na. Galing kami doon sa bukid din namin ano. So, pagkagaling namin doon, ako ay nagluluto naman ng ulam. Ayan. Pork, pork na, na minarinate. Ayan. Parang tosino ba? Ayan o. Dandahan lang sa apoy. So, mga katatski, lulutuin ko muna ha. Natin mga katatski oh. Ayan. Alright. Luto na. So, mga katatski, maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much. Alright.